Guys, layo kay si Dana, guys. Tura nag-harvest. Lay utong tutok na human na mig paniudto tuan nag-una dali ra kay ni kaon human tuan na siya tampa di makita sa video, no. Tuwa langgam naglupad. Asa ba? Tuara. Tuara. Ang oras nato, guys, nasa alauna 33 sa hapon sa udto. O tuan nag-una na siya. Kanang hugas pa man ko, gibiyaan ra ko no. O tuwa dito kung nakita ninyo siya, do ra o layo kay tuara o. Agoy. Udtong tutok kaayo. O napatay mga kahumayan din nga harbisonon. O karon adto tag-apaso nato. Agoy, kainit sa panahon matay kalo. Ay, magbike na lang ko bi, magbike ko. Kainit. Uy, akong kalo tuwa man dito sa iyang sakyanan. Perting inita. Hala, magbike lang ko no. Kay masunog na po na tong dagway. Nasunog na biya ni daan. <laughs> Nasa dito perting layo ah. Agoy, dara atong kahumayan da. Mapatan na humag pang harvest ani. Okay. Oh, ang OOTD for today. Oh. OOTD na siya, no. Outfit for today. <laughs> Yan, nakapangtanghalian na tayo at konti na lang matatapos na. Ayan na. Kaibigan, no? Ayan, tatapusin lang po natin dito ang ating pag-aani. Kasi puno na yung heater natin. Ayan, pagkatapos nito, hindi na tayo mag-aani. Pero meron pa kaming gagawin ni Dana. Magtatanggal pa tayo ng damo sa ibang palayan natin dahil kailangan tanggalin yon para tuloy-tuloy ang ating pag-aani sa ating palay. Ayan, matatapos na tayo dito ngayon at maaga pa naman. Ayan, yung bahay natin medyo may kalayuan. <laughs> Kanina, binidyohan ko dito yon. Saka yun ang bahay natin. Asan?
Ay, ayan, tapos na si Dana. Ay, may kaibigan tayong lumilipad. Ayan, bako-bako. Ayun yung bahay natin, guys. Yang pula ang atip, ayan yung bahay natin. Hindi tayo pwedeng lumusob dyan dahil ayan may tubig, may sapa. Ayan yung bahay natin at saka yung mga palayan natin dito. Meron tayong mga palayan dyan na i-harvest pa. Ayan, medyo may kalayuan to sa bahay. Yung pwesto natin ngayon. Ayan, hindi yan sa atin. Ayan, tapos na tayo dito at dito magtatapos ang ating pag-aani ngayong araw na ito. Okay. Isang bagsak. Ayan. Ayan guys, dito nagtatapos ang ating vlog for today. Ayan, natatapos na tayo dito. Ayan, ito yung pag-harvest natin dito sa Japan. Ganito lang po ang proseso sa pag-harvest namin bilang mag-asawa. Ayan, dalawa lang po kami ngayon dito na nagtutulungan sa bukid. Ayan, at kami pauwi na. Ayan, salamat sa inyong panonood. Ako si Pinay Farmer sa Japan sa ating FB page at sa YouTube channel naman natin, si Inday Abil Bisaya. At syempre, ang mahal kong Dana. Ayan na masipag. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!